Matagal ko nang gustong malaman mo Matagal ko nang itinatago-tago na Nahihiyang magsatang Sa'yo Mahal kita Pero di mo lang alam Mahal kita Pero di mo lang damdam. Mahal kita Kahit di mo na ako dinidignan. Mahal kita nang gustong sabihin to Matagal ko nang gustong aminin sa'yo Sandali mahal kita pero hindi mo lang alam. Hindi mo alam kasi hindi mo naman ako tinitignan. Ayaw mo namang itanong sa akin kasi baka nga naman hindi naman ikaw at hindi ko rin naman sa iyo sasabihin kasi ayoko pa sa ngayon naman di ikaw. Mahal kita pero hindi nga lang halata. Hindi halata kasi wala nga naman akong ginagawa. Hindi ako kumikibo, hindi ako nagsasalita, wala. Pero hindi ako torpe. Hindi ko lang talaga masabi sa iyo ng harapan. Mahal kita pero dehints mo pa rin ramdam. Hindi mo ako titignan. Rin kita titignan. Lagi mo lang akong pakikiramdaman, lagi rin kitang pakikiramdaman. At araw-araw tayong magdededmahan hanggang sa tayo ay magkabistuhan. Pero ngayong malapit ang matapos ang kanta ko, nais kong magkaalamanan na. Nais kong ako na rin ang magsabi sa'yo ng harapan kasi alam kong doon din naman ang tuloy niyan at dalawa din lang naman ang posibleng sagot dyan. Oo o hindi. Kahit eto na, sasabihin ko na para matapos na at hindi na magkatsismisan pa. Sasabihin ko na para wala nang problema at para hindi na rin kayong lahat bibitin pa. Mahal kita, pero WALANG ALAM MAHAL KITA PERO DIN WALANG MAHAL KITA KAHIT di MO NA AKONG DINIDIDNAN MAHAL KITA KAHIT LAGI MO NALANG AKONG DINIDID ma